Hindi inaasahan ng lahat, kontrolado na ng Ukraine ang himpapawid noong 2022, kabilang ang Russia sa pinakamalalakas na puwersa ng himpapawid sa mundo. Wala pang 100 ang fighter jet ng Ukraine at luma na rin ang kanilang air defense mula Soviet era. Sa papel, dapat sana'y natapos na agad sa loob ng ilang araw ang labanan para sa himpapawid. Pagsapit ng 2024, mahigit 83% ng misil ng Russia ay nasasabat ng Ukraine. Nawasak nila ang mga sistemang panlaban sa himpapawid na nagkakahalaga ng daan-daang milyon. Ang mga drone na may malayuang abot ay tinatamaan na ngayon ang mga base ng himpapawid ng Russia na higit 1,000 kilometro ang layo, winawasak ang mga strategic bomber ng hindi tumatawid ng hangganan. Hindi na nakakayanan ng depensa sa himpapawid ng Russia, bumabagsak na ito. Hindi lang basta sorpresa ang ginawa ng Ukraine sa labanan. Isa itong rebolusyon sa modernong digmaang panghimpapawid na nagbabago ng lahat. Tingnan natin ito ng malapitan. Ang sistematikong pagsira ng depensa sa himpapawid ng Russia ay parang masterclass sa asymmetric warfare. Ayon sa Oryx, nakumpirma ng Ukraine gamit ang visual na ebidensya ang pagkasira ng 18 S-400 launchers, tatlong radar at tatlong traktora mula simula ng digmaan. Pero hindi lang ito basta-bastang mga tsamba. Bawat isa ay isang kahanga-hangang tagumpay. Unti-unting binabaklas ang kakayahan ng Russia na gipitin ang Ukraine sa pamamagitan ng pagpigil sa mga kontra-atake. Noong Hunyo 2025, inanunsyo ng militar na intelihensya ng Ukraine, Head Directorate of Intelligence, ang surgical strike na sumira sa mga pangunahing bahagi ng S-400 ng Russia sa Crimea. Kasama rito ang dalawang multifunctional fire control radar, dalawang long-range surveillance radar, at isang S-400 launcher. Ipinapakita nito ang kakayahan ng Ukraine na tamaan ng eksakto ang pinaka-advanced na air defense system ng Russia. Ang 91 N6E Big Bird radar na nawasak sa mga pag-atake ay high-powered PACER radar na kayang mag-detect ng stealth targets sa mataas na altitude. Ito ang nagsisilbing mata ng S-400 network ng Russia. Kung wala ang mga sistemang ito, humihina ang kakayahan ng S-400 na mag-detect at umatake ng malalayong target, kaya may puwang sa coverage na pwedeng gamitin ng mga puwersang Ukrainian. Nawasak ng Ukraine ang makabagong S-350 Vityaz systems ng Russia na pinaka-advanced nitong medium-range air defense platform. Mas kapansin-pansin, ilang Russian S-350 systems ang nawala dahil sa sarili nilang mga mina, Kabilang ang isang 56 E launcher na aksidenteng napunta roon at di na-recover. Noong Hunyo 2025, inilunsad ng Ukraine ang Operation Spiderweb, ang pinakamatapang na air attack sa modernong kasaysayan ng militar. Sinabi ng Ukraine na halos isang katlo ng strategic bomber fleet ng Russia ay nasira o nawasak sa mga pag-atake. Ito ang rurok ng pagpaplano at technical na galing ng drone fleet ng Ukraine matapos tatlo't kalahating taon ng digmaan. Ginamitan ng 117 first-person view drones na lihim na ipinasok at inilunsad mula sa mga truck sa Russia. Gamit ang mga iyon, sabay-sabay na inatake ng Ukraine ang limang base ng himpapawid ng Russia na sumasaklaw sa limang time zone. Batay sa ulat, tumagal ng mahigit 18 buwan ang pagpaplano ng operasyon na personal na binantayan ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Gamit ang mga drone sa container na isinakay sa mga truck mula Ukraine, natamaan ng pag-atake ang Balaya Air Base sa Irkutsk, Russia, na mahigit 2,500 milya ang layo. Unang beses na abot ng sandata ng Ukraine ang Siberia. Patunay na halos walang lugar na hindi kayang abutin ng talino ng mga Ukrainian. Ang mga tinarget na Tupolev 75 at Tupolev 22M na mga bomber ay hindi na mapapalitan dahil natigil na ang produksyon nang bumagsak ang Soviet Union. Ibig sabihin, bawat eroplanong mawawala ay hindi na mapapalitan. May dalawang saklaw ang operasyon ng Ukraine. Una, naroon ang nabanggit na mga precision strike na tumatarget sa mahahalagang kagamitan ng Russia, kabilang ang mga gamit para sa opensiba at depensa, tulad ng mga eroplano at anti-air na baterya. Kaya, inatras ng Russia karamihan ng eroplano nila at ginamit na lang bilang glide bomb units, hindi na bilang surveillance o attack planes. Pangalawa, mas mahalaga, na-target at nasira ng Ukraine ang maraming imbakan ng bala sa Russia. Dahil dito, hindi nila nagamit ng maayos ang anti-air defenses at supply sa frontline. Sa 20 pangunahing sa mas 20 pangunahing pasilidad ng Missile and Artillery Directorate, Main Missile and Artillery Directorate, sa Russia, pito ay 435 milya lang ang layo mula sa hangganan ng Ukraine at isa-isa silang tinatarget ng walang kaparusahan. Depende sa pinsala at kapasidad ng mga depo, maaaring humina ang kakayahan ng Russia na ipagpatuloy ang opensiba sa Ukraine. Naging halos walang silbi na ang mga depensa sa himpapawid. Hindi na sila magiging kapaki-pakinabang matapos mabigong protektahan ang mga mahalagang target. At dahil dito, mas napapalakas pa ng Ukraine ang kanilang presyon sa mga pasilidad at linya ng supply ng Russia. Sa likod ng kabiguan ng depensa sa himpapawid ng Russia, may mas malalim na krisis: ang halos lubos na pagkawasak ng aerospace industry ng Russia. Mahirap makuha ang detalye sa military aircraft, pero may impormasyon tayong makuha mula sa sibilyang sektor. Ang fleet ng sibilyang eroplano ng Russia ay binubuo ng 994 na eroplano na inaatasan ang mga tagagawa at maintenance crew ng bansa na panatilihing gumagana. Gayunpaman, Ang mga parusa ng kanluran ay labis na nagbawas sa kakayahan ng Russia na mag-import ng mahahalagang piyesa at teknolohiya na pumipigil sa tamang pagmamantini. Dahil dito, napipilitan ang mga airline na gamitin ang mga eroplano ng lampas pa sa nakatakdang oras ng paglipad sa pagitan ng mga panahon ng serbisyo. Mas malala pa, hindi napapalitan ang mga lumang eroplano. Dati nang inanunsyo ng Russia ang isang ambisyosong plano na gumawa ng mahigit 1,000 lokal na eroplano pagsapit ng 2,030 kabilang ang 270, 270 at 142 superjet. Inaasahang mapabilang ito sa pinakamalalaking fleet sa mundo. Ngunit naantala na ng ilang taon ang plano. Sabi ng ilang ulat, halos walang eroplano ang nagawa nitong 3 taon. Sa kabila ng ulat na binago ng Russia ang target ng eroplano mula mahigit 1,000 tungo sa higit 990 bago 2,030. Ang kakulangan sa progreso ay nangangahulugan na kailangang simulan ng Russia ang paggawa ng mga eroplano sa bilis na hindi pa nakikita noon para makasabay, o kaya ay patuloy nilang babaguhin ang kanilang mga target. Ayon sa ulat ng RAND, ang Russian Air Force ay lumilipad ng mas mababa sa 75% ng kapasidad bago ang digmaan. Noong 2024, nawawala ang Russia ng tinatayang 60 eroplano bawat taon dahil sa sobrang gamit at kulang sa maintenance. Kasabay nito, may parehong problema sa produksyon ang sibilyang sektor na nakakakuha lang ng 23 bagong eroplano taon-taon ang Russia. Ang pagtaas ng air superiority ng Ukraine ay hindi lang ukol sa pagsira ng eroplano at depensa sa himpapawid. Sa isang labanan ng mga makabagong puwersa, kung sino ang may kontrol sa himpapawid ay siya ring may kakayahang kontrolin ang lupa. Ang prinsipyo ng NATO ay tiyak nilang makakamtan ang air superiority kung makikipagdigma sila laban sa karibal tulad ng Russia. Habang gumaganda ang air defense, napipilitan ang mga eroplanong pandigma lumayo sa target, kaya bumababa ang bisa nila. Ibig sabihin, parehong panig ay umaasa sa artilyeriya at kamikaze drone para suportahan ang lupaing operasyon, habang napipigilan ang opensiba dahil sa kawalan ng air superiority. Binabago ng sistematikong pagsira ng Ukraine sa air defense ng Russia ang sitwasyon dahil natatanggal ang depensa ng Russia. Unti-unti nang ginagamit ng Ukraine ang pinalakas nilang Air Force para umatake sa paparating na mechanized infantry at human wave attack. Ang mga donasyong F-16 at Mirage 2,000 mula sa Europa ay nagbigay daan sa Ukraine na makasabay sa mga eroplano ng Russia at gamitin din ang mga air-to-surface missile para sirain ang mga kalsada sa paligid ng mahalagang rehiyon ng Donbass. Dahil dito, bumagal ang pag-usad ng Russia sa 56 milya kwadrado kada araw. Ihambing ito sa rurok ng unang pananakop ng Russia noong Marso 2000.
at 22 nang makuha nila ang 46,000 milya kwadrado sa loob ng 5 linggo. Dahil kayang umatake ng Ukraine saan man sa Russia ng walang parusa, napilitan ang Moscow na magdepensa. Halimbawa, isa na namang kamakailang pag-atake. Sa pagkakataong ito ay sa VNIR. Pag-unlad sa Cheboksary, gumagawa ng Kometa antennas para sa Shahed drone at guided weapons, mga 600 milya mula sa Ukraine border. Ang Ukraine, kahit na mas maliit na bansa, ay patuloy na nakakayang magpakita ng lakas hanggang sa kaibuturan ng teritoryo ng Russia. Habang patuloy na humihina ang kakayahan ng Russia na magsagawa ng epektibong operasyon sa himpapawid, ang mga puwersang panlupa ng Russia, na walang sapat na proteksyon mula sa ere at palaging nanganganib sa mga tumpak na pag-atake sa kanilang mga linya ng supply, ay napipilitang maging mas pasibo sa kanilang mga posisyon. Ang lumalakas na dominasyon ng Ukraine sa himpapawid ay mahalagang panagot sa negosasyon para sa kapayapaan na nagbabago sa estratehikong balanse sa anumang kasunduan. Isiniwalat ang Operasyon Spiderweb kasabay ng anunsyo ni Zelensky na magpapadala ang Ukraine ng delegasyon sa Istanbul para sa usapang pangkapayapaan sa Russia. May ilang komentarista at Russian military blogger na tinawag ang Operasyon Spiderweb na Pearl Harbor ng Russia. Malakas ang mensahe ng Ukraine na handa silang makipag-usap mula sa posisyon ng lakas. Katulad ito ng estratehiyang ginamit ng Ukraine sa pagsakop at paghawak sa bahagi ng Kursk ng mahigit kalahating taon. Habang lumalaki ang pinsala sa Russia, mas napipilitang umatras ito sa politika ng labanan. Bukod dito, ang Ukraine ay nakakapagsagawa ng mga pag-atake gamit ang sariling produksyon at estratehikong desisyon, kahit umaasa sa donasyon ng NATO. Dahil dito, bawat tagumpay ay mas nagpapakumpiyansa sa kanluran na suportahan ang Ukraine. Kahit na ang resulta nito ay ang pangangailangang putulin ang masaganang supply ng gas at langis ng Russia sa kanluran, na posibleng magdulot ng malawakang pagkaantala sa enerhiya at pagpainit. Maaaring tanong mo paano ito nagawa ng Ukraine. Sa katunayan, dalawang pangunahing dahilan ang naging salik nito. Hindi perpekto ang sistema ng Russia, kaya nagagamit ito ng Ukraine para mapakinabangan ang kahinaan at makalamang. Ang S-400 system na dati ay pinuri bilang isa sa mga pinakasopistikadong air defense system sa mundo, ay napatunayang mahina laban sa mga atakeng dapat sana ay madali nitong mapigilan. Ang 91N6 radar na kayang mag-detect ng target hanggang 360 milya ay maaaring mas nakatutok sa pagsubaybay ng matataas na lipad na target tulad ng stealth, mga fighter at bomber na lumilikha ng mga bulag na bahagi para sa mga sasakyang panghimpapawid.
Habang dikit sa lupa ang lipad, gaya ng natural na ginagawa ng mga drone. Ang depensang panghimpapawid ng Russia ay nakabatay sa magkakaugnay na sistema. Gayunpaman, kung alisin mo ang isang bahagi, wala rin itong reserbang plano para makaangkop sa pagkawala nito. Halimbawa, kunin natin ang 92E multifunction radars na nagbibigay ng target acquisition, tracking, at nagsisilbing iisang punto ng kabiguan. Kapag nasira ng Ukraine ang mga ito, nabubulag ang buong S-400 battery. Ipinapakita nito ang mahalagang bahagi ng doktrinang militar ng Ukraine, pinagsasamang estratehiyang Ruso at kanluranin. Malamang ay pamilyar na ang mga military strategists at senior engineer ng Ukraine sa mga kagamitang Soviet gaya ng S-300 at mga upgrade nito, sapagkat ang mga sistemang ito ay ginawa ng buong Unyong Soviet at ang Ukraine ay isa sa mga kasaping may pinakamaraming kagamitang militar. Sa huli, mas kapansin-pansin pa ang naging tugon ng Rusya sa mga kahinaang ito. Ayon sa satellite imagery, tinakpan ng lumang gulong ang mga Russian Tupolev 95 at Tupolev 160 bombers sa airbase bilang pansamantalang depensa kontra drone attack. Hindi lahat ng eroplano ay nilagyan nito. Minsan, ginamit ng Rusya ang madilim na pintura bilang optical camouflage o gumawa ng paint para malito ang mga umaatake at masayang ang kanilang bala. Imbes na matibay na proteksyon, umaasa ang Moscow sa panlilinlang at pansamantalang depensa para maprotektahan ang mahahalagang eroplano nito. Lalong lumalalim ang agwat sa teknolohiya kapag tinitingnan ang drone technology ng Ukraine. Ipinagmamalaki ng propaganda ng Rusya na kayang tukuyin at sirain ng S-400 ang maraming banta sabay-sabay. Pinatunayan ng Operation Spiderweb na kaya ng sabayang atake ng maliliit at mababang lipad na drone na malito o lampasan ang mga sopistikadong network. Lumala ang kalagayan ng Rusya dahil nagsimula itong magdusa sa ekonomiya bunga ng malaking pagtaas ng pondo sa militar na pupunta, hindi sa sumusuportang industriya. Pero nagdudulot pa rin ito ng hindi pagkakapantay-pantay dahil gumagastos ang Rusya sa hindi epektibong kagamitan laban sa banta ng Ukraine. Isipin mo ang matematika. Isang kumpol ng mga drone na nagkakahalaga ng dolyar 600 o dolyar 1,000 ang sumisira sa mga strategic bomber. Sobrang taas ng palitan ng gastos dito. Kung ikukumpara ang isang interceptor missile para sa Patriot o katulad ng mga sistema na karaniwang ginagamit para sa ganitong gawain kapag inaatake ng nasabing mga eroplano, ay maaring umabot sa halagang 37 milyon. At ang mga nawasak na bomber ay maaaring nagkakahalaga ng dos-dosenang milyong piso. Hindi lang ilang milyon, kahit kasama ang malaking intelligence at logistic support sa mga operasyong tulad ng Spiderweb, Malaki pa rin ang kalamangan sa ekonomiya. Isang matagumpay na drone strike ay sapat para sirain ang military asset ng Russia na aabutin ng taon at bilyong dolyar para mapalitan. Lalo na dahil sa mga parusa, ang mas malawak na epekto sa ekonomiya ay lampas pa sa mga individual na sistema ng armas. Ang bawat nasirang S-400 battery ay hindi lang pagkawala ng 500 milyong sistema, kundi pati paghina rin ng Integrated Air Defense Network ng Russia. Kapag sinira ng Ukraine ang mga pangunahing bahagi ng radar, nagkakaroon ng puwang sa coverage na pumipilit sa Russia na tanggapin ang kahinaan o ilipat ang ibang sistema, dahilan ng seryeng kahinaan sa harapan. Ang mga ito ay nangangailangan ng pera, oras, at lakas tao para malampasan at nagsisimula ng maubusan ang Russia sa lahat ng aspeto.
Kahit malaki ang gastos ng Russia sa militar.
Ang budget militar ng Russia para 2025 ay halos 40% ng gastos ng gobyerno at 75% ng gross domestic product ay para sa depensa. Pero ang napakalaking puhunan na ito ay sistematikong nababalewala ng mga inobasyon ng Ukraine na mas mura ng malaki ang gastos sa pagdevelop at paggamit. Dahil sa malinaw na hindi pagkakapantay-pantay sa ekonomiya, inanunsyo ni Pangulong Vladimir Putin ang mas mababang budget ng Russia para sa 2026. Ipinapakita nitong kulang ang pag-unlad at kakayahan ng bansa para ipagpatuloy ang digmaan. May isa pang salik na nakakaapekto: mga parusang ekonomiko at problema sa kalakalan. Ang pangunahing pinagkukunan ng kita ng Rusya, ang pagbebenta ng langis at gas, ay patuloy na tinatamaan sa bawat bugso ng mga parusa. Nakakakuha na ng murang presyo ang China sa mga produkto mula Rusya at kailangan pang gumastos ng mas maraming yaman ng Rusya sa Shadow Fleet para maipadala ang langis at gas sa ibang bansa, imbes na sa lehitimong tanker. Dahil dito, bumagsak ng 25% ang kita mula sa langis at gas kumpara sa inaasahan pagsapit ng Abril 2025. Samantala, ang production ng drone ng Ukraine ay may ibang modelong pang-ekonomiya. Ang network ng 500 plus supplier mula malalaking kumpanya hanggang garahe na pagawaan ay nagbibigay ng redundancy at tipid na di kaya ng tradisyonal na military industrial complexes. Kapag may bagong pagpapabuti sa isang pagawaan, agad itong naibabahagi sa buong network sa loob ng ilang araw gamit ang Delta Information Coordination Platform. Dahil dito, ang pag-unlad ng teknolohiyang militar ng Ukraine ay nasusukat sa linggo o buwan, hindi taon tulad ng tradisyonal na procurement. Ang krisis sa Rusya ay umaabot sa lahat ng bahagi ng kanilang military industrial complex, lampas sa aerospace at enerhiya. Dahil di kayang gawin ng Rusya ang precision machinery, umaasa sila sa imported na bahagi para sa advanced na armas na lalong naging mahirap makuha dahil sa sanction. Kasabay nito, matinding presyon mula sa gobyerno ang nararanasan ng mga kumpanyang Ruso dahil sa kakulangan ng pera Bumibili ang gobyerno ng kagamitang militar at pumipirma ng kontrata sa presyong hindi kayang panatilihin ng karamihan ng kumpanya. Nagmumula ito sa katotohanang naging sentralisado at umaasa sa rehimen ang paggawa sa Russia. Dahil gobyerno ang pangunahing kliyente, maraming kumpanya ang may kontratang di sapat sa gastos sa paggawa. Pinipilit ng gobyerno ng Russia ang ilang kumpanya na magpatuloy kahit lugi. Kaya nagtatanggal sila ng empleyado para mabawi ang kita. Lalo nitong pinapalala ang krisis sa lakas paggawa. Ayon mismo sa media ng Russia, ang military-industrial complex ay kulang sa mga inhinyero. Sabi ni Yuri Borisov, na pumalit kay Manturov, hanggang 120,000 inhinyero ang kailangan para sa mga opensibang operasyon at may kakulangan na 40,000 sa lakas paggawa. Ang sektor ng metalurhiya ay nahaharap din sa katulad na mga limitasyon. Ang mga kumpanyang Ruso tulad ng Joint Stock Company, Novotroitsky Zavod Gronva Soyedineni, na gumagawa ng mahahalagang chromo compound para sa advanced na haluang metal, ay nahaharap sa matinding restriksyon na pumipigil sa pagkuha nila ng teknolohiya at bahagi mula sa ibang bansa. Nagiging sanhi ito ng sunod-sunod na epekto. Kaya pati mga pangunahing materyales hirap gawin sa tamang kalidad para sa modernong kagamitang militar. Dahil dito, naging problema sa buong produksyon militar ng Russia ang kalidad. Dahil kulang sa dekalidad na materyales, napipilitan ang Russia gumamit ng lokal na produkto na hindi sapat sa pangangailangan. Kailangan ding mag-angkat ng Russia ng mahahalagang kagamitan, gaya ng bala ng artilyerya mula Hilagang Korea at Shahed drone mula Iran. Pwedeng tumigil ang kanilang kagamitan. Hindi ito ganoon ka-imposible, lalo na't may ilang pagtataya na nagsasabing halos kalahati ng mga bala mula Korea ay hindi gumagana. Ang mga tagumpay ng Ukraine ay nag-udyok sa mga military analyst mula NATO, China at Gitnang Silangan na pag-isipan muli ang pakikidigma lampas sa epekto sa Russia. Sa ika-21 siglo, ang tradisyonal na modelo ng air superiority, ang kontrol sa himpapawid gamit ang fighter aircraft at surface-to-air missiles ay nabaligtad. Ang tradisyonal na air defense system ay ginawa para sagupain ang fighter aircraft at ballistic missiles, mga nag-iisang target na mataas sa himpapawid na agad na banta. Sa halip, lumitaw ang mas mababang altitude na espasyo kung saan gumagalaw ang maliliit na drone. Isang bagong larangan ng labanan na halos di pa natutugunan ng tradisyonal na militar. Ipinakita ng Ukraine na ang maliliit at murang drone ay kayang makamit ang mga estratehikong epekto laban sa ilan sa pinakasopistikadong air defense system na umiiral sa kasalukuyan. Nakipagtulungan na ang mga tagaplano ng militar ng NATO sa mga inhinyero ng Ukraine para paunlarin at ilapat ang mga konseptong ito sa pambansang depensa. Nahihirapan ang tradisyonal na air defense laban sa mga kumpol ng maliliit at matatalinong drone na kayang magkoordina at magbago ng kontrahakbang agad. Kinukwestiyon na rin ang pagdepende ng NATO sa mga eroplanong halos walang stealth tulad ng F-16 Rafale at Typhoon. Pinapakita ng Ukraine na banta ang mga advanced na air defense system sa mga platapormang ito kapag tama ang pagkakalagay. Ipinapakita ng mga pangyayaring ito na tanging mahirap makita na eroplanong gaya ng F-35 na may advanced electronic warfare lang ang posibleng makalusot sa mga sistemang ito. Maliban na lang kung agad dominahin ng mga drone ang labanan, may epekto rin ito sa ekonomiya. Kung ang mga pamamaraan ng Ukraine ay maaaring palakihin upang magbigay ng seguridad para sa maraming pambansang organisasyon ng depensa tulad ng NATO, maaaring mawalan ng saysay ang tradisyonal na mga paraan ng military industrial na nangangailangan ng bilyong halaga para lang makabuo at makapag-deploy ng iisang sistema ng sandata. Nagmadali ang Pentagon mag-deploy ng panlaban sa maliliit na drone, kabilang ang pagbili ng Coyote Interceptor na 10,000 bawat isa, at kahit ang halagang ito ay napakamahal pa rin kapag bawat engkwentro ay maaaring isang swarm ng murang drone na madaling palitan. Maaaring kailangang suriin muli ng mga institusyon ng depensa sa Europa ang paraan nila sa pag-develop ng teknolohiyang militar. Ang tradisyonal na modelo ng sentralisado at pinangungunahan ng gobyernong mga programang pang-development na tumatagal ng mga dekada ay tila lipas na kung ikukumpara sa distributed innovation networks ng Ukraine. Kayang mag-iterate at paunlarin ang mga sistema sa ilang buwan. Ang mga natutunan sa Ukraine ay umaabot din sa mga labanan sa labas ng Europa. Posibleng sa labanan sa Taiwan, dos dosenang naval drone ang nakaabang sa baybayin, sa ibabaw at ilalim ng tubig. Ang mga military planner ng China ay kailangan na ngayong isaalang-alang kung kaya bang harapin ng kanilang mga investment sa air defense ang mga uri ng asymmetric na banta na napatunayang epektibo laban sa Russia. Ang Taiwan ay may porcupine defense na katulad ng Ukraine. Sa kabila nito, itinuturing pa rin na nahuhuli ang China kumpara sa United States pagdating sa mga teknolohikal na pag-unlad para sa mga sandata. Di pa tiyak kung epektibo ang taktika ng Ukraine sa pagpigil sa himpapawid sa mas malawak na digmaan. Kahit may mga tagumpay ang Ukraine sa taktika, hindi pa rin pabor sa kanila ang kabuuang bilang. Kung magtagumpay ang Russia na pahabain ang digmaan ng pag-ubos, maaaring dumating ang panahon na mawalan ng momentum, tao, at pera ang Ukraine na kailangan para ipagpatuloy ang kanilang pagsisikap. Posible ring bumagsak ang Russia dahil sa sarili nitong pagkakamali. Dahil sa sunod-sunod na krisis, nanganganib ang posisyon ni Putin bilang pinuno ng Estado. Kung maamoy ng mga tauhan niya na hindi na niya kinakatawan ang pinakamabuting interes ng Russia sa loob at labas ng bansa, may posibilidad na patalsikin nila siya. Dahil walang malinaw na proseso ng paghalili, maaaring magkawatak-watak ang Russia. Sa ngayon, nakatutok ang mundo sa Ukraine at Russia habang nangyayari ito. Totoong pagsasadula ng kwento ni David laban kay Goliath.
Salamat sa panonood. Para malaman ang kakayahan ng mga drone ng Ukraine, panoorin ang video na ito. Para laging updated sa digmaan at geopolitika. Mag-subscribe sa The Military Show para sa araw-araw na video.